Guys, yung sasakyan natin, no, galing sa initan. At tuturo ko sa inyo ang pinaka-purpose. Ito nilagay natin decoration. Yan. So dapat alam niyo ang purpose nito. Ang purpose nito guys, binaba natin para hindi umano yun sobrang init ng sasakyan natin, lalo-lalo na nababad sa araw. Ito yung pinaka-purpose niya. So pagpasok natin dyan, sobrang init. So para hindi siya magiging kulob na kulob, binuksan natin ng konti. Makikita nyo rin yan guys. Oh. Yan. Yan yung pinaka-purpose niyan. Yan guys ang pinaka-purpose niya. Kaya hindi gaano kulob yung ano natin init dito. Kaya yan. Natin hindi lamang sa ulan o decoration, kundi dito sa init, yung loob ng sasakyan kapag mainit papasok, lalabas. Dahil sa pamamagitan ng hangin, papasok dito yung hangin, lalabas din doon sa ibang mga bintana, papasok, lalabas dito. Kaya ito yung pinaka-purpose, hindi lamang siyang decoration. So, ano pa? Bumili ka na ng ganito, lagyan mo yung sasakyan mo, lalo pag naibilad mo na sa araw, buksan mo siya ng konti para yung amoy ng loob ng sasakyan mo ay lumabas. At same time, hindi siya makukulob. Tulad nito, sobrang anong oras na ngayon, alas 12:30, pero hindi siya mainit na mainit. Katamtaman lang yung init niya dahil nga po, ang init po dito po sa loob ng kotse ko ay lalabas. So muli guys, ang inyong kaibigan, si Mr. Pads.